Yun guys, so ngayong araw ay pupuntahan natin ang bahay ni Diwata. So guys, alamin natin kung saan siya nakatira at syempre kung gaano siya kayaman ngayon. Makikita nyo rito sa video na to kung gaano siya umasenso sa kanyang pagpapares. Ayan, binigyan tayo ng pahintulot na interviewin siya ngayong araw. Samahan nyo guys. Ayan. Dito na tayo ngayon sa bahay ni Diwata.
Init.
Tara, samahan nyo. Pupuntahan natin. Nandiyan po si Diwata. Si Diwata po nandiyan.
Nandiyan sa sasakyan niya.
Ah, nasa. Ito. Ayun, si Diwata. Diwata. Ma'am, baka pwede kayong ma-interview.
Bakit?
Sa ano lang po, i-vlog ko sana yung ano nyo, kung gaano kayo kayaman. Kasi, nagbabiral po kayo ngayon sa Facebook eh. Marami pong nag-vlog sa inyo.
Okay, sure.
Saan po kayo galing yan, ma'am?
Sa paresan, kakakuha ko lang ng bayad.
Po, hindi ah. Dahil pero hindi kung gaano kayaman si Diwata.
Papasok pa kayo?
Ay, pwede pumasok.
Kayo.
Tara, pasok tayo. Ano, ito po yung tindahan nyo nung nasa squatter pa kayo.
Yes.
Grabe, ang dami ng laman nung ano niya. Masenso na talaga siya.
Hindi lang naman pagpapares ang ano ko. Nagpapautang din ako.
<laughs> Ay, mas maganda pala. Nagpapautang po kayo ng 5-6, gano'n po.
Oo, minsan madami talagang deadma na lang.
Ah, okay. So, talagang yumaman kayo sa pagpapares po. Sa pagpapares.
Oo naman, dahil sa mga basher ko sa Facebook na kilalang paresan ko.
Ah, ayos pala, ano. Bali, ito pong bahay na to is inyo na.
Yes, fully paid.
Ah, fully paid. So guys, nakita niyo naman yung bahay ni Diwata. Ano? Dati, squatter lang siya. Sa tabing kalsada lang to nakatira. Ngayon, may kaha na. Oh, ang ganda ng mga imported yung mga binebenta niya. Yung rep, napakalaki ng rep nila. Tignan niyo. Mayroon pa siyang Toyota. Oh. Ayun, may pera pa. Ang daming pera ni Diwata ngayon. Eh, ano masasabi niyo po sa mga nambabasya niyo? Na hindi daw masarap ang pares. Ano po masasabi niyo?
Deadma lang, keep on bashing para more sikat.
Ah, ang galing. Yung pala ang diskarte ni Diwata.
Yes. Marketing strategy.
Ah, so ngayon, talagang tuloy-tuloy yung paresan. Wala ba kayong planong mag-branch sa ibang lugar?
Wag na, para ako lang dayuhin dito.
Ah, <laughs> okay. So ito, nandito tayo ngayon guys sa bahay nila. Ay, ikot mo guys, ikot, ikot mo. Ito. Ang ganda ng bahay nila. Ang ganda ng bahay ni... Mayroon kang ano dito kasamang boyfriend, wala?
Wala eh, nasa trabaho pa.
Hindi ka nagbo-boyfriend. May boyfriend ka?
Ano, secret lang muna.
<laughs>
Oh, wait lang, magpapasahod lang ako. Sino, ma'am?
Ito.
Ilang araw ka?
Isa, sir.
Tulog-tulog ka lang.
Attitude.
Papasahod na siya.
2 araw.
Eh, natutulog ka lang naman eh. Dapat nga isang plastic lang. Doon, alis! Sino pa wala na? Okay, wala na.